Parehong walang tinapos itong si Nancy at Ricky nang ginawa nilang bumuo ng isang pamilya. Nagsimula ang lahat nang nabuntis nitong si Ricky ang noon ay nobya pa lang nitong si Nancy. Sa galit nga ng ina nitong si Ricky, ay ginawa niyang itakwil ang anak nito. Dahil sa madami pa sanang plano para kay Ricky ang ina nito. At dahil sa kahihiyang dinala ni Ricky sa kanilang pamilya, kung kaya't nagawa ng kanyang inang si Rosal na palayasin sa kanyang pamamahay itong si Ricky. At tinanggalan pa niya ito ng karapatan sa kanyang mga ari-arian. Buong pusong tinanggap naman ni Ricky at Nancy ang naging desisyon ng kanyang ina. At minabuti na lang ng dalawa na harapin ang lahat ng mga pagsubok ng sila lang dalawa. Ginawang mangupahan ng maliit na bahay nitong si Ricky at Nancy. Dahil sa yun lang naman ang makakaya nilang bayaran sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. Kahit nga pang check-up ni Nancy sa kanyang pagbubuntis, ay walang-wala ang dalawa. Kung kaya't ipinasa Diyos na lang ng dalawa ang pagbubuntis ng asawa nito. At panalangin lang ang kanilang pinanghahawakang makakatulong sa kanila. Halos walang katapusang mga pagsubok ang pinagdaanan ni Ricky at Nancy sa panahon na iyon. At ang masaklap na pagsubok na kanilang pinagdaanan ay noong nasa 9 na buwan na ng pagbubuntis nitong si Nancy, nang ginulat siya ng isang malagim na balita. Nang itong si Ricky ay na-hold up at ginawa pang saksakin nang nang-hold up sa kanya at nagresulta ngayon sa kanyang agarang pagpanaw. Labis na lungkot ang dala nun dito kay Nancy. Napagdaanan pa nga nitong si Nancy na madepress dahil sa hindi na niya alam ang kanyang gagawin. At matapos na mailibing ang labi ng kanyang asawang si Ricky, ay nawalan na itong si Nancy ng pag-asa pa sa buhay. Ginawa pa nga nitong hindi na kumain dahil sa gusto na nitong magsama sila ni Ricky sa kabilang buhay. Sa ginawa nga nitong si Nancy, ay bumigay ang katawan nito at bumagsak ang kanyang kalusugan.
Hanggang sa isang araw, naagapan na lang siya ni Rosal sa bahay nito na wala ng malay. Kung kaya't agad siya nitong pinadala sa hospital. Nagulat na lang itong si Nancy nang siya'y nagising na meron na siyang katabing isang sanggol. Ano bang pumasok sa isipan mo, Nancy? Gusto mo bang patayin pati ang apo ko? Nawala na nga ako ng anak, pati apo ko idadamay mo pa? Mabuti na lang at naabutan kita. Kung hindi, baka huli na ang lahat. Ang kikitid talaga ng utak ng mga kagaya mo. Galit na wika ni Rosal. Tahimik lang at walang imik itong si Nancy sa sandaling yon. Kanya lang tinitigan ang kanyang sanggol habang natutulog sa tabi nito. Para hindi na maulit pa ang ginawa ni Nancy sa kanyang sarili, kung kaya't minabuti na lang ni Rosal na doon na patirahin sa kanyang bahay itong si Nancy. Hindi para maging maganda ang kanyang buhay, dahil ginawa niyang pagtrabahuhin itong si Nancy sa loob ng pamamahay nito bilang isang katulong para meron siyang perang matatanggap para sa kanilang pangangailangan. Dahil nga dito sa anak niyang pinangalanan niyang Jude, ay nabago ang pananaw ni Nancy sa buhay. Dahil itong si Jude ang nagbigay sa kanya ng liwanag ng pag-asa. At dahil doon, kung kaya't nagawang tiisin ni Nancy ang lahat ng pagod at hirap sa kanyang napagdadaanan. At ang pagbubunganga ni Rosal sa kanya. Hanggang sa lumaki na nga itong si Jude, ay hindi ito kinilala ni Rosal na kanyang sariling apo. Bagkus ay tinuring lang niya itong anak lang ng isang katulong. Sa kabila ng lahat ng kanilang pinagdaanan, ay ikwinento pa rin ni Nancy sa kanyang anak ang buong katotohanan. Kaya nagpapasalamat pa rin itong mag-ina sa tulong sa kanila ni Rosal. Sa pagdalaga nga ni Jude, ay minabuti niyang doon lang magtrabaho sa mansyon ni Rosal para merong katulong ang kanyang ina sa mga gawaing bahay dahil sa nagkakaedad na rin ang ina nito. Isang araw nga, naglalabada itong mga katulong ay ginawa ng mga itong magkwentuhan. Jude, bakit ka nagtitiis dito? Gamitin mo yung tinapos mo para makaahon kayo ng nanay niyo dito sa mundong ginagalawan natin. Matalino kang bata at masipag, kaya nalalaman kong malayo ang inyong mararating. Sambit ng kasamahang kasambahay nila na si Laura.
Siya nga pala, yung kaibigan kong naghahanap ng mga kasamang kasambahay sa Qatar. Maganda daw doon. Ang amo niya mabait. At okay magpasahod, hindi na didelay gaya ng iba. Baka gusto mong subukan yun, Jude. Sabihan mo lang ako kung interesado ka para agad kong masabihan ng kaibigan ko, saad naman ni Annabel. Maraming salamat sa inyo, Annabel at Laura. Hayaan nyo, ikikwento ko ito kay nanay. Pag pumayag ang nanay ay tatanggapin ko yung oportunidad. Maraming salamat nga pala ulit sa magandang balitang tong dala nyo para sa akin. Kinagabihan nga ay ginawang sabihin ni Jude ang kanyang nabalitaan sa kanyang ina. Sa una, ay alangan pa itong si Nancy na payagan ang anak nito sa kanyang gusto. Ngunit nang makitaan niya itong si Jude ng saya sa kanyang mga mata, ay doon na napaisip itong si Nancy. At minabuti na lang nga nitong payagan ng kanyang anak na tanggapin yung trabahong alok sa kanya. Sobrang sayang nadama ni Jude sa sandaling marinig niya ang pagpayag ng kanyang ina sa kanyang planong pagtatrabaho sa abroad. Ginawang tulungan ni Annabel at Laura itong si Jude na makuha yung trabaho sa ibang bansa. Nangyari ngang sa tulong nilang dalawa ay nakuha itong si Jude para magtrabaho doon. Annabel, Laura, maraming salamat ha. Kung di dahil sa inyo ay hindi ito magiging posible. Tatanawin ko itong isang malaking utang na loob ko sa inyo. Hinding-hindi ko kayo makakalimutang dalawa. Masayang pasasalamat nitong si Jude bago ito sumakay ng eroplano papuntang Qatar sa kanyang magiging trabaho. Pagdating nga ni Jude sa bahay ng kanyang amo, ay masaya itong winelcome ng kanyang mabait na among si Donna. At nagpakain pa ito para na rin bilang pasasalamat sa kanilang mga kasambahay. Naging maganda ang simula sa trabaho nitong si Jude bilang isang kasambahay. Ngunit ilang buwan lang ang lumipas dahil sa mayordoma lang nila ang palagi nilang kasama sa bahay, dahil sa palagi ng busy ang kanilang among si Donna dahil sa may inaasikaso itong kanyang bagong negosyo. Dahil sa wala ang kanilang amo, kung kaya't lumabas ang tunay na ugali ng mayordoma ng mga ito. Nag-asta itong parang may-ari ng bahay at ginawang utos-utusan ang mga katulong na inaalagaan ito para siya ay pagserbihan.
Ginawa pa nga nitong kainggitan itong si Jude dahil sa napansin niyang nagugustuhan siya ng kanyang amo. Sa takot na baka si Jude ang ipalit sa kanya sa pagiging mayordoma, kung kaya't ginawa niyang pahirapan itong si Jude para sumuko sa pagtatrabaho. Ngunit nagkakamali siya sa kanyang ginawa dito kay Jude dahil sa buo ang loob nito at sanay na sa ganong klaseng tao. Kung kaya't nagawang tiisin ni Jude ang pagpapahirap na ginawa nito sa kanya. Isang araw nga nang umuwi itong si Donna sa kanyang bahay, ay ginawa niyang tipunin ang kanyang mga kasambahay at ginawa niyang tanungin ang mga ito kung kamusta sila doon sa bahay at kung kamusta ang kanilang pagtatrabaho. Sa takot nga ng lahat na baka pagbuntungan sila ng galit ng mayordoma nila, ay hindi ang mga ito nagsalita at pinagtakpan lang ang mga di magandang ginagawa ng kanilang mayordoma. Ikaw, Jude, okay ka lang ba dito sa bahay? Kamusta naman ang ilang buwan na pagtatrabaho mo dito? Masaya ka naman ba? O di ka naman ba nahihirapan? Tanong ni Donna dito kay Jude. Hindi makatingin itong si Jude ng diretsahan sa kanyang amo sa sandaling yon. Nakayuko na lang itong sumagot sa kanyang amo. Opo ma'am, okay lang ako dito. Sa katunayan nga po ma'am ay maganda naman ang pamamalakad ni Mayordoma sa bahay niyo. Masaya po kami dito ma'am. Huwag po kayong mag-alala. Wika naman nitong si Jude. Mabuti kung ganon. Masaya akong marinig yan. O siya sige at aalis na muna ako. May lalakarin pa kasi ako. Manang Cora, ikaw na muna ang bahala sa kanila dito ha. Saad pa ni Donna bago ito umalis. Walang problema po ma'am. Ako na po ang bahala sa kanila dito. Aalagaan ko po ang mga yan. Seryosong sambit naman ni Cora na kanilang mayordoma. Lingid sa kaalaman ng lahat na may ideya na pala itong si Donna sa sandaling yon sa kung anong nangyayari sa pamamahay nito. Dahil sa meron pala siyang inilagay na CCTV camera na hindi niya pinaalam dito kay Cora. Gusto lang niyang tanungin ang mga kasambahay para sila mismo ang umamin sa kanya. Ngunit nang mapansin niyang takot ang mga ito kay Cora, kung kaya't hinayaan niya lang muna ang bagay na iyon. At nag-isip siya ng paraan kung paano niya mahuhuli sa akto itong si Cora sa kanyang pagmamalupit sa kanyang mga kasambahay. Hanggang isang araw, inilihim ni Donna sa lahat na uuwi siya ng bahay.
Ginawa niyang magkubli sa isang kwarto ng bahay para wala sa kanyang makakita. At doon ay ginawa niyang pagmasdan ang mga katulong sa pamamagitan ng pagsubaybay gamit ang kanyang cellphone. Sa sandaling yon, naaktuhan ni Donna ang pagmamalupit ni Cora dito kay Jude. Habang pinagmamasdan niya yung ginagawa ni Cora kay Jude, ay nadismaya itong si Donna. Dahil ang taong kanyang matagal nang inaasahan sa bahay niya ay siya pa pala ang sisira sa kanya. Habang sinasaktan nga ni Cora itong si Jude, ay bigla na lang itong natigilan ng kanyang masilayan itong si Donna. Ma'am, nandyan pala kayo. Tinuturuan ko lang ng leksyon itong si Jude. May pagkamatigas kasi ang ulo. Kabago-bago sa trabaho, ayaw sumunod sa amo. At ginawa pang magnakaw ng pagkain sa kusina. Di ba tama ako, Jude? Aminin mo sa harap ni Ma'am Donna. Pagpupumilit pa nito kay Jude na aminin ang kanyang kasinungalingan. Sasagot na sana si Jude sa sandaling yon para pagtakpan itong kanyang mayordoma. Nang biglang nagsalita itong si Donna. Hindi na kailangang marinig ko pa ang sasabihin ni Jude dahil huling-huli na kita sa CCTV camera. Sa katunayan ay matagal ko nang alam ang mga pinanggagawa mo, Cora. Ngayon ko lang pinamukha sa'yo ang mga kalokohan mo. Ngayon din ay mag-impake ka na dahil tanggal ka na sa trabaho. At huwag mo nang tangkaing humingi ng pangalawang pagkakataon dahil hindi sa'yo nararapat yung bagay na yon. Matapos niyang magsalita, ay agad itong lumapit kay Jude, sabay dukot ng kanyang wallet sa loob ng kanyang bag at kinuha yung pera sa loob nito para ibigay kay Jude para pangbili ng gamot sa natamong mga pasa nito. Sa hindi inaasahan, nang habang hinuhugot ni Donna yung pera sa wallet nito, ay mayroong nahulog na isang punit na larawan. Agad na dinampot iyon ni Jude para iabot dito kay Donna. Ngunit ng kanyang masilayan yung larawan, ay napatakip ng kanyang bunganga itong si Jude. At nagulat kung bakit merong larawan na iyon si Donna. Salamat, Jude. Muntik ko nang nawala itong larawan. Ito lang ang hawak-hawak kong alaala sa aking ama. Sabi ng aking lola ay parehas sila ni mama na namatay sanhi ng isang aksidente. Kaya ganoon na lang kaimportante sa akin ang larawan na to. Bakit parayatang gulat na gulat ka nang masilayan mo itong larawan? Anong meron, Jude?
Hindi lang ako makapaniwala, naiiyak na sambit ni Jude. Kasunod nun, ang pagkuha niya ng isang punit na larawan sa kanyang wallet. Yun pala ang kahati ng larawan na nasa posisyon nitong si Donna. At nang kanila nang buuin yung larawan, ay larawan pala iyon ng kanilang ama at ina na masaya. Doon na nga sa sandaling yon nakumpirma ng dalawa na iisa lang ang kanilang lola at yun ay si Rosal, na kung saan ay kambal pala silang ipinanganak ng kanilang ina. At ginawang ilayo ni Rosal ang isa sa kanila sa di pa nila malamang kadahilanan, kung kaya't lumaki silang magkalayo. Sa sandali ding yon, nalaman ni Donna na nagsisinungaling pala sa kanya ang Lola Rosal nito dahil sa ginawang ikwento ni Jude ang lahat-lahat sa kapatid nito. Naging mahaba ang pag-uusap nilang dalawa sa sandaling yon at wala pang ang tigil ang kanilang iyakan. Matapos ng pag-uusap nila, ay nagplano na agad itong si Donna na luluwas ng Pilipinas para masilayan ang totoong ina nito. Laking pasalamat din itong si Donna dahil sa nakilala niya ang kakambal nito sa di pa inaasahang pagkakataon. Nangyari ngang sabay na bumalik ng Pilipinas itong si Donna at Jude. Pagdating nga nila'y laking gulat nitong si Rosal na magkasama silang dalawa ni Jude na umuwi. Donna, bakit ka nandito? At bakit kasakasama mo yang si Jude? Anong nangyari? Nagtatakang sambit ni Rosal na may halong pag-aalala. Mamaya na tayo mag-usap, Lola. Marami kang dapat ipaliwanag sa akin. Nagmamadali namang saad ni Donna. Agad niya nitong hinanap itong si Nancy. At nang kanyang masilayan itong si Nancy, ay agad na tumulo ang mga luha nito at agad na niyakap itong si Nancy. Kahit na nagtataka itong si Nancy sa sandaling yon, ay kakaiba pa rin ang kanyang naramdaman habang niyayakap siya ni Donna. Yung pakiramdam na napakalapit ng loob niyo sa isa't isa. Naliwanagan lang itong si Nancy sa katotohanan nang ginawa ng umamin itong si Rosal sa kung anong nangyari sa araw na nanganak itong si Nancy. Nakambal pala ang niluwal niya sa araw na yon nang siya'y manganak. At ginawang ilayo sa kanya ni Rosal ang isa dahil sa duda itong maaalagaan ni Nancy ang dalawa na anak nito. Sa huli ay humingi ng tawad itong si Rosal sa kanyang mga nagawa at sa kanyang pagmamalupit dito kay Nancy at Jude.
Minabuti na lang nitong si Donna na ilayo itong kanyang ina at kapatid sa kanilang lola dahil sa nawala na siya ng tiwala sa lola nito dahil sa ginawa nito sa kanilang dalawa. Nangyari ngang sa piling ni Donna ay naging maganda ang pamumuhay nitong si Jude at Nancy, at ang lahat ng hirap na kanilang pinagdaanan ay naging isang alaala na lang. Mga ka-explorers, tama nga siguro ang sinasabi ng iba na kapag malapit o espesyal sa iyo ang isang tao ay mararamdaman at mararamdaman mo ito.